Ang hapon guys. Akyat muna ako sa taas guys. Tingnan ko muna yung bagong mason guys, kung maayos magtatrabaho. Oy! Ano yan? Sige, sige, ilabas nyo kay i-check ko yung trabaho niyan kung maayos ba. Yan guys, so yung labor niya guys, nakadala siya galing sa Royal Links din guys, so yung buwanan guys. Oh. Oh, buwanan. Ah, i-check ko lang yung trabaho niya guys kung nasa bara ba. Ah, yung tinira na kinang umaga, ito. Yan guys. Ah, medyo mahusay guys, oh. Magaling siya magpakatas. Kasi galing siya sa Royal Link guys. Ayan guys, oh, si G R. G R. Kung kilala niya guys, ipakipalo na lang guys ha sa YouTube channel namin guys. Pero guys, barahan ko muna kasi baka mamaya labas yung alanganin ako guys eh. Oh, ta medyo sumiwang guys kay may kalang sa ilalim guys oh. Ayun guys, kita niyo guys oh, kahit piso. Walang sabit guys, baka nagsisin. Ang trabaho kasi dito guys, magche-check lang sa palitada. Medyo apat na buwan pa lang siya nagmamason. Pero pag makikita mo guys, pati kili-kili guys oh. Pagbarahan mo. O yan guys oh. Tingnan mo guys oh. Hmm? Wala kang nakikitang siwang guys. So may skim coat pa yan guys no. So medyo magaling-magaling guys oh. Oo, magaling guys. Yan ang trabaho ko dito guys pagdating sa finishing. Bali yung kanto guys, pinahuli ko. Gusto nga niya sana isabay, ayaw ko lang dahil nga medyo kailangan makuha yung sentro galing dito guys at saka galing dito sa may kanto. Para pagtingin ng mga pagtingin ng ano ng mga may-ari, maganda ang pagsentro guys. Kuhang-kuha. So ito naman yung i-layout mo. Sus, medyo mabilis, medyo mabilis oh.
Oh, yan boss. Yan natin layout natin.
Hmm, yung labor na guys, Royal Link, kaya mabilis din.
<laughs>
Yeah. Buwanan yan guys. <laughs> Oh, nice oh. Ili-layout naman yan itong kanto. Iyan, tapal-tapalan mo lang to, ano, G R, kasi kapantayan dito oh.
Mm, oh, boss. Sige, boss.
Yun. Oh, biruin mo, foreman ako, tinawag na akong boss para mabilis agad na ma-increasean. Mga Maroko ito, galing kasi sa, sa Royal Link. Oh, yan boss. Ayun. Money boy. Oh, tana. Yan si Manny. Oh. Hinahandaan na agad ng mga ano. Oo.
Oo, yes. Magaling, magaling si Manny. Ayun guys, oh. Tapos na rin yung partisyon ng mason, oh. Mabidyo, mabilis to si ano, si Arlo. Kaninang umaga pa yan nagsimula, ngayon sagad na niya. So kulang-kulang na isang daan niyang na, ano, wala pang alas tres. So kung may tao ka na kahit tatlong mason, yung balde nandun, kunin niyo.
Uy, yung balde namin dito, Paul.
Hanapin mo. Hmm.
Saan?
Guys.
Aray, yung balde namin na may pako. Yung ngayon.
Pare, okay ka lang dyan?
Saan, saan?
Ayun si Sunny, oh. Siya yung nagbabakal sa madre ng hagdanan.
Ay, dito.
So bukas bubuhusan yan guys.
Tungo namin hindi tabuan.
Oh, medyo guys, maayos na tingnan kasi nabuo na. Salamat guys ha. Uh, Salamat din ako sa mga tao ko guys. Medyo masisipag. So thank you.